P B B Season ten ex-housemate, ah, P B B Collab Duo Edition yan ha, na si Shuvee Etrata dahil sa dami ng kanyang raket. Dahil dito ang dati niyang pangarap ay isa na raw niyang naaabot, isa-isa na niyang naaabot ngayon. Ay, ayon sa kanyang latest chika, halos kalahati na raw ang naipundar niyang pera para mapatayuan ng dream house, bongga ha, ang kanyang pamilya. Walang halong etchos ang nararamdaman niyang kasiyahan at pasis-, pasasalamat dahil sa dami ng opportunities na dumating sa kanya pagkatapos ng P B B. Aminado siya talaga na medyo ano naman siya eh, hindi naman masasabing bagong-bago siya sa showbiz. Medyo parang one or two to two years na siya or three years. Pero pagpasok ng bahay ni Kuya, paglabas, grabe.
Oh, grabe.
Ang daming endorsement, eh, di ba?
Endorsement.
At saka yung,
Oo.
Oo.
yung pagiging semi-regular niya sa It's Showtime, na at least may income na pumapasok, di ba?
Oo. Oo.
Iba talaga, iba talaga ang dating niya, iba talaga yung paglabas niya talaga sa P B B. Eto, lahat, daming-daming projects,
Mm.
So,
Kasi,
di ba?
kung mga sampu ang endorsement niya, kung magkakanon, pwede nang
Oh, oh.
magkano yun?
magpatayo ng bahay.
Oo.
Pwede na, di ba?
Oo.
Pwede sabihin na two M.
Oo.
Lalo na kung ang door, eh, mga endorsement na yon ay mga major na ano,
<laughs> Oo.
Oo, medyo
Oo.
products,
products.
Oo.
Oo.
company, di ba?
Parang pero,
Parang feeling ko pinakamababa na siguro yung one M na endorsement.
oh, million yan for sure.
Million na, no?
Oh, pwedeng two million.
Actually, malaking tulong sa kanila yung naging ano sila housemate sa P B B.
Oo.
Actually, iba dyan, nakilala ko lang talaga sa P B B housemate eh.
At saka ah, kay Shuvee, di ba? Nakaka-artist siya, nakakapag-host, di ba?
At may utak ha,
Mm-mm.
Witty.
intellectual, di ba?
Oh, nagpapatawa, pwede siyang comedian.
At paborito siya.
Mm-mm.
Correct. Hindi, hindi ko lang napanood kanina, pero ang alam ko ay, ah, guest co-host na naman siya sa It's Showtime.
Bongga siya, ha?
At ang mga following weeks daw, eh, lagi siyang gustong kunin na,
Ah.
Ay, ang
ano,
Pero
bongga talaga ni
na guest
si Shuvee, di ba?
Shuvee.
co-host.
Friendship si Shuvee, di ba, taga ano?
Ba-, ba-, Bantayan Island.
Taga Bantayan Island.
Sa Cebu.
Oo, sa Cebu. Kababayan niya ng ating kaibigan si Emily Gomez ng KimPau Team Abroad Official.
Yep. Kaya ganun ang suporta ng ating kaibigan Emily Gomez at saka si Tapet Roque, Shuvee sila.
Oo.
Oh, Tapet Roque!
Diba?
Thank you sa
Hello?
Hello.
pagpapadala ng mga pictures, ng mga balita, na-update mo kami.
Yes. Tsaka ano, si
Na.
Hi, Libadisos!
Emily Gomez, may hinihintay na ako. <laughs> Charos!
<laughs>
Alam mo nang sa